Kaya lang kaya.
Hello po, andito po kami na stranded sa Kish, Iran kung saan nag-aantay po kami ng booking namin or chance passenger po kami.
Inip na inip na po kami sa paghihintay.
Ako po pala si Gilbert Laroda kung sino ba po ang nakakilala sa akin. Oo. Ito yung mga kabayan.
Kami po ang mga kawawang OFW.
Nananawagan po kami kay Benoy kung may eroplano po kami na available. Benoy siya!
Alright, akala ko Penoy.
Ate, ano masasabi mo, ate?
Nanay, ano masasabi mo?
Mag-hi ka sa Pinas.
Pinoy!
Hi, hi po.
Tulungan niyo po sa Department of Foreign Affairs.
Parang totoo, no? Ikaw, girl.
Kailangan stay pretty kahit stress na.
Ah, ang daming kabayan, oh. Hindi siya napupuno.
Oh, lapit ka sa kanila, mag-interview ka.
Di ba nung sa beach, paputol-putol.
Ayoko.
Phone memory.
Salamat po sa mga nag-donate ng
Nakaset pala siya sa phone memory.
Hindi ko kasi na-set eh.
Ha?
Naka-phone memory pala.
Nakaset sa phone memory kaya pala kahapon.
Kaya naman pala.
Ito po si Moy Moy Palaboy. Ito naman si Vice Ganda.
Ano? Mukha ba akong kabayo? Gago ba?
Ito po si Chocolate.
Ay, tas...
Si Pacquiao! Si Pooh!
Ikaw, sino siya? Pangalanan mo.
Ah,
May kamukha siya eh, yung sabi mo.
si Anne Hathaway na lang.
No?
Hindi, meron nga eh si... Alam mo yung...
Siya po si Melay. <laughs> Hello, Melay.
Walang hiya ka.
Bagay sa'yo si Chocolate.
Oo naman. Ganon.
Ay, chocolate!
Wala lang, tayo lang.
Sayang wala si Ate Mel.
Sige, save natin nga. Paano ma-save?